Hello guys, welcome back sa ating video. Ito guys, oh, may nakita lang ako na video guys. Ewan ko kung kaninong video to. Na-amaze lang talaga ako guys kung paano nila hinahakot yung produkto nila galing sa kanilang farm. Mabundok pa guys. Ginagamit lang itong monorails na may parang tractor to guys. Eh, makina to ng tractor sa atin. Very simple guys, oh. Kita mo guys. Yan, oh. Babae lang yan guys, oh. Makita niyo paano tinatakbo yan, oh, ng monorails. Walang nagda-drive yan guys. Oh, tingnan mo kung gaano kabundok yan guys. Kaya hindi tayo nagtataka na mas mura talaga yung bilihin sa ibang bansa kaysa sa Pilipinas. Sana makita to guys sa iba. Lalong-lalo na sa ating gobyerno kung paano solusyonan kahit walang mga daan yung kabundukan natin na kung saan ang mga kababayan natin ay nagtatanim doon. Yun guys, oh. Yung mga produkto nila, makikita mo. Yan, oh. Oh, bigas yan ata yan guys, oh. Paano nila dinadala sa kanilang mga merkado yan guys. Galing talaga ng mga idea nila guys. Matindi. So amazing. Kayo guys, kung kayo ang tatanungin, ano masasabi nyo dito? Approve ba sa inyo yung ganito? Pang madalian lang ata na ano, gawain to guys. Ayan, oh. Yun yung makina na ginagamit nila. Sila yung mag-i-install yan guys. Kung makikita nila yung mga bundok na kung saan walang makapasok na sasakyan. Ano, ginagawa nila yan guys. Sila yung mag-i-install niyan guys. Sana may sa Pilipinas din na ganito guys para maging mura naman yung mga bilihin natin dito guys. Pataas ng pataas. Sige guys, thank you for watching. Share lang po guys. Thank you.